Magandang tanghali po sa kanilang lahat.
Tingin muna tayo sa kodigo, kodigo, kodigo. Nasa cellphone yung kodigo eh. Asan ba yung kodigo dito? Wala kasi sa puso yung pagtakbo eh, kaya may kodigo.
Marapatin niyo po.
Eh, tingin, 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 tingin. Sabi ni ano, Diwata mukhang kawatan.
Habang nakatayo ako sa harap ninyo po, isang dedikadong magiging lingkod bayan at nakatuon ako sa pagtugon sa mga pangunahing issue ng humahadlang sa ating mahal na Pilipinas.
<coughs>
Ang aking pong plataforma ay nakatuon sa kapayapaan o peace and order.
Hmm. Bah! Bakit wala bang kapayapaan ngayon? Sa panahon ni Digong, yun yung walang kapayapaan kasi ang daming patayan. Di ba? Sana po mas maganda kung mas maayos na salita gagamitin ni Sir kaysa magmura. Ay, hindi po, hindi po kasi, salamat po sa comment mo, Ma'am Saya. Kaya nga lang, hindi po ako makadiyos. Hindi po ako makadiyos. Oo. May sa demonyo po, may sa demonyo din po yung utak ko. Hindi po ako anghel, hindi ko naman, uh, hindi ako anghel para hindi magmura dito. Pero salamat sa comment mo, ha. Okay naman po yung comment mo, wala namang problema. Kaya nga lang, uh, hindi naman kasi ako ano, hindi naman kasi ako uh, uh, anghel, no? Sa demonyo po tayo. Ay, hindi po, hindi ka po kasama, ako lang pala, ako lang. Hmm. Pero salamat po sa comment mo, ha. Okay naman yung comment mo, goods yan. Ah.
Peace and order po. Palalakasin ko ang ating ahensya ng pagpapatupad ng batas upang matiyak ang
Bakit? Hindi ba na ipapatupad yung mga batas ngayon? Papalakasin mo pa? Eh, ang lakas na nga. Tingnan mo si Quiboloy, nahuli. Nahuli si Quiboloy, nahuli si Alice Guo, lahat nahuli. Diba? Sa panahon ni Digong, anong mga nahuli? O yung mga ano, pinagpapatay yung mga user lang. Minsan, hindi pa gumagamit, pinapatay. Mga maliliit na tao lang. Yung mga malalaking tao, asan? Ayun. Kaibigan ni Digong eh. Diba? Nasaan na? Ah. Yan yung plataforma mo? Mukhang hindi ako maniniwala dyan. Kasi ang sabi mo noon, nung niyakap mo si Digong, doon sa rally or Maisug rally, la, ipaglalaban mo ng patayan si Digong.
K O!
Pero yung anak mo, hindi mo maipaglaban ng patayan. Nagbabara na naman yung ilong natin.
Tuloy, tuloy.
kaligtasan ng publiko tulad ng pagdadagdag ng budget para sa modernization ng ating mga kapulisan at kasundaluhan. Itataguyod ang mga programang nakabatay sa komunidad upang mas mapalakas ang kooperasyon ng publiko at pribadong sektor para sugpuin ang kriminalidad at susuportahan ang mga epektibong programa sa rehabilitasyon ng droga upang mabawasan po ang krimen.
Uh, inuulit ko po. Huwag po kayo maniniwala sa mga pangako ng mga politiko diyan sa stage. Karamihan po niyan walang natutupad. Okay na yung mangarap, wag lang mangako. Di ba? Ay, uh, salamat po sa three hundred, uh, three hundred eighty-four uh, likes natin dyan. Maraming salamat po. Ah. Tapos eto pa. Alam mo kung nasa puso mo yung, yung plano mo, hindi mo na kailangan ng kodigo dyan. Ako kung nasa akin na yan, tingnan nyo sa twenty thirty-one. Hindi ako walang kodigo-digo. Tangin ng kodigo yan. Walang kwenta yung kodigo na yan. Oh. Walang kodigo-digo. Bakit may kodigo ito si uh, Philip Salvador? Kasi kung nasa puso mo, alam mo na yung mga sasabihin mo eh. Hindi mo na kailangan ng uh, uh, magbasa pa para sabihin sa mga Pilipino. Diba? Kalukuhan yan.
Nais ko pong maibalik yung hindi na matatakot ang mga pamilya na nakakasiguro sila na makakauwi ang kani-kanilang mga anak sa kanilang
Oh, bakit safe naman yung pami-pamilya ngayon ah? Safe naman ah. Sa panahon ni Digong, nangyayari yan. Pero ngayon, safe naman ah. Parang pinapalabas itong tao na to na masama yung administrasyon ngayon.
bahay na hindi makikita
Sabi ni Maris Gonzales, uh, Mandaue, itlog mo vlogger, yabang mo, matagal na akong mayabang. Putang ina mo, Maris Gonzales, Mandaue, inutil ka, tanga. Oo, simula sa kuko mo, hanggang bungo mo, putang ina mo. Oh. Gago. Oh, wait lang, ipipin kita. Hanapin ko nga sa Facebook. Wait lang ah.
Ikaw ba to? Tanda mo na pala, pukpukin kita sa noo eh. Ay nako.
Hindi magagahasa, hindi mapapatay.
I, Idol from Libya, uh, Libya Hair. Uh, ano pa ba ang pangalan niyo po? Uh, iba po kasi yung ano, ano niyo eh. Hindi ko mabasa yung pangalan. <clears throat>
Gusto ko pong siguraduhin na mabawasan, kundi man mawala lahat, ng mga drug addicts na nagkalat na naman kung saan-saan.
Hmm.
Sir, excuse me po.
Kalat na naman daw yung drug addict. So, ang, ang dating dito, masama yung ating, uh, hindi nagagampanan ng ang trabaho ng ating mahal na Pangulo. Yun yung gusto niya sabihin dito eh. Kasi may mga addict na naman daw. Parang ikaw yung addict, Philip ah. Oh. Dilat na dilat yung mata. Bakit ganon?
Sir, time's up. Two minutes pa.
Ira-wrap up ko na lang po. Okay. Yan po ang aking plataforma. Uh, ako po'y naniniwala na marami pa rin pong mga pulis na matitino. At uh,
Ako'y naniniwala na meron pa namang mga pulis na matitino. So parang pinaparating mo dyan na kaunti na lang yung pulis na matitino. At ikaw matino. Sa totoong buhay po, mayabang po ito. Mayabang to sa totoong buhay. Ito si Philip Salvador.
huwag niyo lamang hong
Growing your dream business and selling products that are loved doesn't have to be a struggle with the right tool like Odoo.
Basta ito may ads.
Integration of your end-to-end business process makes boring labor as easy as, and managing tasks among your team becomes as simple as drag and
lalaliman ng inyong mga tanong. Nakaready na ako.
Okay, first question. Nico, Bagsik.
Yes, Sir Nico.
Tandaan yon, sabi niya. Pwede niyang laliman ng inyong mga tanong, nakaready na daw siya. Mamaya gaganon-ganon yan, no? Parang gusto niyang ipa-stop yung mga katanungan. Okay, ito.
Nico Bagsik.
Magandang umaga po, sir. Sir, na-mention niyo po dyan po sa speech niyo na you're in favor of rehabilitation po, ano, when it comes to um, the drug addicts po. Does this mean na you don't agree po with the war on drugs of former President Rodrigo Duterte na libo-libo po yung napatay?
Ay, hindi po. Ako po'y naniniwala doon sa ginawa niya kasi ho nakabuti dito sa atin. Pero ngayon po, ang
So, naniniwala ka sa ginawa ni Digong kasi nakabuti. Una doon, parang kinukonfirm mo na si Digong nga ay ginawa ngayon ni Digong yung patayan. Okay, pangalawa, sinasabi mo na nakabuti yung patayan kasi kumi-, uh, kumuunti yung uh, mga krimen, ganon. Diba? Pero ang tanong, nasa batas ba na pwede kang pumatay ng tao? Ah. Yun yung tanong. Pwede ba tayong pumatay ng tao? Diba? Tapos yung mga, paano na yung mga biktima na, ah, yung mga na-frame up? Sige nga. Naniniwala ka pa rin na tama yon? Kasi ang dami pong na-frame up eh. Oh.
So maliwanag po dito na okay lang daw pong pumatay. Kung pagbabasihan natin yung mga sinasabi niya dito, okay lang pala. Tapos ngayon gusto mo maging, maging senador kasi aayusin mo ang problema ng bansang ito. Ayusin mo muna yung anak mo. Focus ka muna sa anak mo. Pag nap- nakapokus ka sa anak mo at nakita ng mga Pilipino na okay na, ay malay mo, manalo ka. Pero sa ganyan, labo eh. Ay, salamat ha, Romy Lagrana sa iyong uh, patamsak dyan. Maraming salamat.
Akin naman, bigyan din natin ng pag-asang ma-rehab yung mga addicts. Kasi po, maski na mga addicts yan, meron pa rin pamilyang nagmamahal sa kanila. Bigyan din natin ng
Ang galing kasi magsalita sa harapan ng camera. Grabe. Okay, may mahilig sa artista dyan. Ibuto nyo yan. Magsulo kayo.
pag-asang makabalik sila sa lipunan.
Follow up na lang po, sir. Paano po natin sila mabibigyan ng pagkakataon na makabalik sa lipunan at ma-rehabilitate kung napatay na po?
Eh, kailangan doon, wala naman po ako sinasabing papatayan eh.
Wala kang sinasabing papatayin pero agree ka. Ang bobo talaga. Agree ka nga dun sa ano eh, sa ginagawa ni Digong eh. Kasi sabi mo nakabuti sa Pilipinas. Agree ka. Hindi mo naintindihan yung tanong sa'yo? Matatalino yung nagtatanong sa'yo. Ikaw mahinang utak mo eh. Oh. Wala ka nga sinabing papatayin pero umagree ka nga. Diba? Ikaw naman.
Ang sinabi ko po, hulihin at parehab. Hulihin sila para mabigyan sila ng pag-asa. Kailangan,
Wala, lutang ito, lutang. Nakalimutan niya yung mga sinabi niya kanina. Yan yung mahirap eh, pag nagbabasa ka ng kodigo. Wala sa utak mo. Wala. Wala rin dito sa puso mo. Kodigo, naka, nakabase ka lang sa kodigo eh.
eh, sa akin ho kasi, ayoko nung hinuli ko, pinatay ko. Ayoko nung ganun. Gusto ho, mabigyan sila ng pag-asa. At tingin ko naman po, tama din yun aking sinasabi. Kung mali po, patawarin niyo ako. Yan po.
Okay.
Sir, magandang umaga po.
Yes, sir.
Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Binabanggit po ninyo yung mga plataforma kanina. At, an- Apo.
Isa lang po plataforma ko, peace and order.
Ah, sir, bilang po isang artista, ah, meron po ba kayong kakayahan na gumawa po ng isang ah, panukalang batas para ho sa ganun ay uh, maidraft po at maipasa sa Senado ito po mga binabang
Okay, shoutout kay Samson, Samson na uh, vlog ah, wait lang. May papakita lang ako sa inyo yung picture. Singit ko lang dito sa ano, sa Singit ko lang. At ipipin ko yung kanyang komento ha. Ipipin ko yung kanyang komento dito. Sa... Wait lang ha. Ah. Ipipin ko lang, ipipin ko lang. Yan. Saglit lang to, saglit lang. Wait lang ha, wait lang ha. May surprise ako sa inyo. Huwag kang aalis, Sam- Samson Vlog ha. Diyan ka lang putang ina mo ka. Saglit ka lang. Ang sabi niya sa akin, boy tigyawat daw ako. Mm-hmm. Yun yung sabi sa akin ng uh, kupal na to. Ah, tingnan natin sino maraming tigyawat sa atin. Putang ina mo ka. Gago ka. Hmm. <coughs> Oh, Samson. Celso, mag, uh, shout out kay Celso ah. Uh, saan na ba yun? Boy, tigyawat daw ako, sabi ng kupal. <laughs> Ay! <laughs> Ano na? Putang inang tagyawat yan, oh. Inuud na yung mukha mo, buhay ka pa, inuud ka na. Tarantado ka? Animal kang gago ka? Ano tong mukha na to? Galing imburnal? Tarantado ka? Samson Vlog! Nagmana yung mukha mo sa puki ng nanay mong animal ka! Ano to? Anong mukha yan? Anong ilong yan? Ilong ng kalabaw?
K O!
Putang ina mo! Laitin mo yung mukha mo kasi mas matindi yung mukha mo. Ulul ka! <laughs> Ano na? Hoy! Tanginang pagmumukha yan. Ang pamilya nito mga tanga eh. Diba? Tangina, nakakadiri yung mukha. Oh? Nag-flex ako ng ano dito eh, engkanto eh. Pasensya na po ha. Engkanto po yung na-flex natin dito ha.
Okay na, okay na. Tanggalin na natin yan. Nakakasuka. Ah, dito na tayo. Anong klaseng mukha yan, oh? Pati si Samboy T V, oh. Tinatanong kung mukha ba talaga yan, o ano.
Banggit po ninyo plataforma na ito.
Opo. Bakit naman po hindi? Uh, yun nga po ang nakakasakit minsan. Kasi po, ang tingin sa, lahat sa amin, kami mga artista lang. Makikipagtulungan naman po siguro ako sa aking mga abogado. Makikipagtulungan naman po ako sa kapulisan, P D E A. Lahat po yan. Hindi ko naman po aakuin lahat sa nagagawin ko na agad na batas. Kailangan po,
Tamo? Tamo? Hihingi ka pa ng tulong sa abogado para sa gagawin mong batas. So, ibig sabihin, wala kang alam. Ang hirap ng ganun kung wala kang alam, bigla kang tatakbo. Kung noon pa lang pala plano mo, natatakbo ka, nag-, pinag-aralan mo na yung dapat mong, yung hindi ka nahingi ng tulong ng abogado, yung sarili mong diskarte ba? Diba? Para palakpakan ka naman ng mga Pilipino. Sus, Mariusip.
oh, meron akong
Pag ito binoto nyo, sira ang Pilipinas.
uh, oras din na makapag-usap sa kanila para maiayos ko ang dapat maayos.
Sir, follow-up question lamang po.
Opo.
Ah, bi- ah, aside po sa pagiging artista, ano pa ho yung inyong experience na maaari pong ah, maging batayan ng mga botante para po kayo ay iboto?
Na simple lamang po, siguro po sa loob ng ilang taon na pag-ikot ko po sa buong Pilipinas, nakikita at nakakausap ko naman po at nalalaman ko kung ano mga hinaing ng mga tao. At yun po ang aking, uh, yun
Nakakausap ka talaga ng mga tao. Oo. Alam mo, ang sabi sa akin ng mga kakilala ko na nakausap mo, mm, ah, ano daw, suplado ka daw. Oo. Yun yung sabi sa akin.
po ang aking pinakahawakan dahil nga po ako'y bumababa hanggang sa grass, grassroots po ang pinupuntahan ko. Nalalaman ko po kung ano ang kanilang pangangailangan, kung ano po ang kanilang hinaing. Hinihingi nila sa kanilang mga lugar na mabawasan ng mga addicts. Dumarami na naman po
Eh, hirap. Eto ah, hinay-hinay po kayo sa pagboto na ang plano, pabagsakin ko na yung mga addicts. Kasi sila, magpupokus lang kuno sa mga addicts. Adik, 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 yun yung pupukusan kuno nila. Pero, ang trabaho, pagtaas ng sahod sa bansang ito, iniitsapwera nila. Kasi kung titingnan niyo po, Bibigyan ka ng budget ngayon. Pagpalagay natin na uh, two billion sa isang taon, sa isang senador. Sample lang ha. Bibigyan ka ng two billion sa isang taon. Ang, ang goal ng senador na to ay pabagsakin yung mga adik. <clears throat> O di yung two billion na yan, hindi mauubos yan. Kasi uh, adik lang naman yan eh. Kunyari lang may gagawin ako para sa mga adik yun, tapos. Pero kung trabaho ang pupukusan mo, magastos yun. Diba? Kaya ayaw po nila magpokus sa trabaho kasi magastos yun. Ang gagawin nila, mga adik kuno. Kuno ha! Yun kuno yung pupukusan nila para gumanda daw yung Pilipinas. Para mabawasan daw yung mga adik. Tapos, uh, yung Pilipinas babagsak kasi maraming walang trabaho. Diba? Kasi hindi na sila nakapokus sa ano eh, pag-unlad eh. Doon na sa mga adik eh. Katulad ni Digong noon. Kung saan si Digong nakapokus, sa trabaho ba? Para sa mga Pilipino? Hindi po. Doon kuno sa mga adik. Oh. Oh, tuloy natin.
Po, nagkalat na naman kung saan-saan. Kaya kung maaari po, kung ako po'y mabibigyan nila ng pagkakataon, eh gagawin ko po ang lahat. Tatanggalin ko ho ang pagod sa aking katawan para maiayos ko po kung ano yung mga hinaing, lalo na po ng mga magulang.
Susunod pong tatanong. Meron pa po? Okay. Sherry Ann, A B S C B N po.
Ma'am.
Yes, sir. Magandang hapon po. Sir, ah, maliban dun sa gagawin niyo po.
Ayan, yan, yan, sabi niya. May magtatanong. Suminya siya, oh. Oh, parang ninervyos kasi siya eh. O, ito, ito ah.
Sherry Ann, A B S C B N po.
Ma'am.
Yes, sir. Magandang hapon po. Sir, ah, maliban
Oh, parang ganun, time out sana, no? So, ginawa niya na lang ganun. Anong, anong, anong klase kang ano? Anong klase kang artista? Diba? Nervyoso ka? Eh, tuloy.
dun sa gagawin nyo, kung kayo mananalo na senador, sabi niyo nga po, kukonsulta kayo sa mga abogado, sa mga pulis.
Opo. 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 Opo.
Pero bago yun, sir, ah, during the campaign, ah, habang ngayon nanliligaw kayo ng mga botante, ano yung mga paghahanda na ginagawa po ninyo ah, para ah, eventually, dun sa possibility na magiging senador kayo, pagkatapos po ay, ah, syempre, from time to time, natatanong kayo, posibleng maharap kayo sa debate.
Opo.
Ano po yung mga paghahanda po ninyo?
Eh, pinaghahandaan ko po, yun lamang pong nasa aking puso at nasa aking isipan na nakikita ko at nalalaman ko.
Ang paghahandaan daw niya ay yung nasa puso't isipan niya na nakikita niya.
Nasa puso mo na, nasa isipan mo na, paghahandaan mo pa ba? Alam mo na yan eh. Wala, uh, lutang talaga. Sira ang Pilipinas nito pag ito yung ano.
Realidad po. Yun po ang hindi mawawala sa akin, ang realidad. Kasi po, nagkalat na naman ng korupsyon dito.
<coughs>
Eh pagka ang korupsyon po nandyan, ang krimen po hindi mawawala. Kapag ang korupsyon po nandyan, lalo pong maghihirap yung mahihirap. Kapag yung korupsyon nandyan, mapupunta na naman at maiisip na naman nilang bumalik sa droga. Kasi yun ang pantanggal ng kanilang pag-iisip sa kanilang kahirapan na nangyayari.
Sir Philip, ano yung main
Nabubulol pa. Oh, Crescencio Tangang Pugo. Crescencio Pugong Tanga. Nabubulol ang Philip Salvador mo ah. Nauutal. Ayari dito. Mm. Ninervyos. Ninervyos ang inyong Philip Salvador.
motivation ninyo? Bakit sa dulo naisip nyo magsesenador ako? Bakit hindi ibang posisyon na mas nakadirekta sa tao? Bakit po Senado agad?
Ang totoo po, mga tao po ang nagsabi sa akin, tumakbo ko senador. Mga helpless and the hopeless po ang nagsasabi sa akin, tumakbo akong senador. Yun po ang nagpapalakas ng loob ko. Una, ang ating Panginoon Diyos. Pangalawa,
Yun lang. Parang ang dating dito, dahil sinabihan ka ng mga hopeless, helpless, na tumakbo ka, tatakbo ka. Diba? So, hindi mo sariling desisyon. Parang ang dating dito, napilitan ka lang. So, ang hirap po na ibubuto natin itong taong ito na napilitan lang pala. Kasi kung wala nagsabi sa kanya, hindi siya tatakbo. Napilitan lang eh. Ang hirap pala pag napilitan lang ano. Nako, sablay ka dito.
ang mga tao. So, if ever po, kung ano man po mangyari,
Nakita.
I will run as a senator, I will run, I will join the race, and I will finish my race whether I win or lose. Thank you very much.
Thank you po. Thank you very much.
Thank you po.
Time is up na. Nene. Last. Sige po.
Salamat po
Wala, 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 wala si Philip. Napilitan lang. Alam niyo na. Parang si Sara lang, napilitan lang din daw. Salamat po sa five hundred seven uh, thumbs up natin dyan. Hmm. Napilitan lang. Ang hirap niyan.
Po.
sa inyo lahat.
Ay, Nene, sorry. There's one more pahabol question, sir.
Ay, ma'am.
Sige, Nene.
Hi sir, uh, good afternoon po. Uh, you mentioned, sir, yung platform on peace and order, and you also mentioned yung sa drug rehabilitation.
Opo.
But what specific bills do you have in mind po sa ngayon?
Opo. Ah, sa ngayon ho, ah, gusto ko talaga yung sa rehabilitation ng mga addicts. Gusto, gusto ko ho sila mabigyan ng pag-asa kasi.
Uy, eh, parehab mo si Digong.
Kagaya ng
Si Digong, iparehab mo yan.
Bakit? Tangina, isumisip-sip yan ang utot ng demonyo eh. Nagmamariwana yan eh. Oh. Pag naparehab mo si Digong, ibubuto kita. Sige. Kasi yan si Digong, adik sa marijuana yan. Oh, parehab mo. Bu- ibubuto kita. U P C one Ness, shout out.
ng sinabi ko, paulit-ulit ko sinasabi, may nagmamahal din mga pamilya yan. Uh, bigyan natin sila ng pagkakataon. Pag hindi pa sila hindi pa sila tumino sa uh, sa anong yan, eh, paano na yung bill na, uh, bill na gagawin mo for them, para sa mga tao? Kailangan maiayos ang mga may pangangailangan
Kung magpupokus kayo na magpupokus sa mga adik, lalong babagsak yung Pilipinas at lalo kayong yayaman. Yun yung totoo dyan. Kasi hindi nyo pinupukusan yung trabaho ng mga Pilipino pagtaas ng sahod. Hindi nyo pinupukusan yan eh. Tingnan nyo ngayon, nung nakaupo si P B B M, unti-unti pong tumataas yung sahod ng mga Pilipino. Di mo biglaan pero unti-unti po. Nung panahon ni Digong, anong pinag-uusa, anong pinupukusan nyo? Patayan dito, patayan doon, frame up doon, frame up dito, para, para yumaman lang kayo at bumango. Yun yung totoo dyan. Diba?
sa buhay. Tanggalin natin ang kahirapan, tulungan natin sila magkatrabaho, hindi sila mag-iisip mapunta sa droga.
Okay, maraming time is up na, Iha. Maraming salamat po, Sir
Okay na, ma'am? Okay.
Mm-mm, labo.
Thank you very much.
Philip.
Magandang umaga sa ating lahat.
Ah, yun.